Sabel!
Teka lang, teka lang.
Nakakumayag. Oh.
Kaila- kailangan single. O ako kahit hindi single, go!
Oo.
Naku naman. <laughs> Hindi ako choosy.
Oo nga. Eh, Diyos ko, kahit naman camel, pwede ka eh. <laughs>
Huwag naman camel! Wag, wag naman camel.
Bakit? Bakit?
Banana, banana jack yun. Cactus, okay lang ako, walang laban.
Ah.
Meron po bang giveaway dito? Thank you.
Sandali. Ah, ah, hanap tayo, hanap tayo.
Ito, ito, susupahin ko to. Pwede na. Palabigay eh. Ay.
Sandali, ah. Sandali.
Oh, sandali.
Ah.
May nakita na ako. May nireto agad sila sa akin eh.
Sandali, kinakabahan ako eh.
Bakit?
Parang lalaki ng katawan eh.
<laughs> Okay lang yan. Hamunin mo ng boxing.
Okay. Ha? Come on. Come on. Habulin mo ako. You come to mama. Come on. Come on, baby. Yes, baby. Oh my God. Let me ask you, are you a driver? You drive me crazy. Oh my God. Hey, again, let's get acquainted. My name is Doris. How about you? What's your name?
Micah,
Oh my God, it's my favorite name in the whole wide world. Michael. Michael, because you're such an angel for me. You're from where?
Florida,
Oh my God! Amazing! Um, since you're from Florida, why are you here now?
to see your show.
That's amazing again!
Oh my golly.
My God!
Oo. He do loves animals, no?
Uh-huh. He's from America. He's, he actually came from Florida.
Oh, Florida. Oh, Florida!
Mm.
From Pampanga.
Ano ka ba? Florida, Pampanga yun.
Ah, sorry.
Ano ba? Etong Florida to, it's the land of the beaches.
Sounds like it.
Oh, we actually have a show there. Why didn't you wait for it? You know, we're gonna be there on May tenth, I guess.
Oh, sige.
Why, why didn't you wait for me there?
Because I'm gonna go with you from here.
Nako, Sabel!
Oh.
Nako, nako, Diyos ko, Sabel, eto na to. Sabel, makakaluwag-luwag na ako dito, Sabel.
Sige. Sige. Sandali lang.
Mukhang mayaman eh.
Oh, huwag ka masyadong masaya.
You, you look so filthy rich. What do you do for a living? What's your job?
I work on aircraft.
That's amazing again.
My gosh!
And you know what?
Bakla!
I like your voice so much because, you know, I, I, I like it. <laughs> It's, it's just like talking to the devil.
Ang lalim ng boses, ano?
Ang lalim ng boses.
Oo, at saka nagtatrabaho siya sa ano, sa aircraft. Oo, bibisitahin niya ng platform mo.
Aircraft. Ano ka ba? Taga, iba to.
Good luck ka dyan. Oo.
I- iba to.
Tsaka ibang lahi yan, di ba? Amerikano. Oo.
He's American.
Sige, iuusok niya ng abdo mo.
You know what? Since you're, uh, an, uh, you work with aircraft, what are you there? You're a mechanic or something? Or you're a pilot?
Engineer.
Oh my God! Again, that's amazing! Congratulations!
Uy, ano to?
Hindi.
Samantala agad?
Eh, bakit?
Oh, okay, ano pangalan niyang ano na yan? Maputi na yan.
His, his, what's your name again?
<laughs> Kanina ka pa, inaalok mo yung sarili mo, tapos...
Hindi, alam kong, alam kong, ma, alam ko Michael, pero alam ko, gusto ko yung boses niya.
Ah,
Oh, what, what's your name again?
Hellboy. <laughs> Grabe, ang lalim ng boses.
Ano na ulit?
Parang may mas malalim pa dyan. <laughs>
Ah, pakita kayo mas malalim pa dyan. Oh, ikaw naman.
Ah, okay, um, excuse me, sir. I would like you to meet my friend over here. My, uh, yeah, for now.
He's just a friend? Ah.
He's going to be my future ex-husband.
<laughs> Future ex.
O, syempre, sandali lang, papalitan ko pa to, no?
Hiwalay agad?
Malay mo, hindi sukat.
Oh. <laughs>
Ang puso ko para sa kanya, kayo naman.
Sa bagay.
Uh, wait, I would like to talk to him, of course. Um, hi, my name is Isabel.
Huwag ka naging English, Pilipino ata.
My name is Isabel.
سلام، حال شما؟
Ay, syunga-syunga ka rin.
Nakakaloka. Pakiramdam ko, minum minumura ba ako nito?
Syunga-syunga ka.
Kaya ko kinuha, akala ko foreigner, mag-i-English kami.
Oo.
Ah, paano ba ito?
Wait a minute, darling.
Salam alaikum, alaikum salam.
سلام، خوب هستین؟
Ha?
Ano raw?
Pinagluluto mo ako ng ano, patatim? Diyos ko naman, uutusan pa rin ako kahit nakaganito ako.
Isabel, nako, Diyos ko, pwede rin naman.
My gosh.
He's good looking.
Yeah, um, I want you to understand that you, you, face, very good.
Alam mo, ang tanong mo muna sa kanya, does he speak English? Do you, do you speak English?
Do you speak English?
نه زیاد.
Oh, Nazi pa! Ayoko na! Nako! Akala ko maubos na yan!
Sana, sandali, sana nag-iingat ka sa mga kinukuha mo. Kausapin mo yan. <laughs> Nosebleed ka dyan, Day.
Hindi, sandali lang! Sandali lang. Ako nananalig na magkakaintindihan kami. Ah, like this. You, watch. Okay? <laughs> Ah, look, look, look. Me, me, Sabel. Sabel, ha? You, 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 you.
Name, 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 name.
من من
Na.
Oh, mag-English yun ah! Sandali lang! Ako, niloloko mo ako eh. Hindi ako pwede magmura, pero...
Hindi, name.
Ah, your name, birth certificate, no, ah, license, license, driver, driver.
Ne. Hindi, parang, sabi, sabi, parang Japan lang yan. Ne, name, ah, ah, Michael, ah, Dory, Is Sabel.
Isabel! Huh? Ano to? <laughs> May extension ba yung show namin bukas?
Naku, Diyos ko.
Oh.
Mahirap yan, ha? Sabel, parang beauty contest, kailangan pa ba ng interpreter?
Oo. Hindi, hindi. Okay na to. Okay. Name, me, Sabel Fortuna. You, you, you're... <laughs> Please.
Ako po si Sherwin.
O, sabi ko na eh, mukhang, alam mo, mukhang Bicolano eh.
Gusto mo?
<laughs>
Ikaw, taga-Sorsogon ka lang pala. <laughs> Kung sapakin kita ngayon. <laughs>
Tanungin mo na, Sabel.
Ano pangalan mo, kuya?
Eh, Sherwin po.
Ah, si Sherwin.
Sherwin.
Oh, Sherwin. Pero nakakaloka ka, Sherwin.
Ah.
Lakas mo makapeke, ah. Oo, ang taas ng bigote mo. Hanggang, ano yan?
Si Sherwin, anong ginagawa niya sa buhay?
<laughs> Oh, siya si Sherwin.
Eh, arch
Bukod sa mag-ahit.
architect po ako.
Architect!
Ha!
Ah!
He's into the, you know, erection of buildings.
Of course! Oo.
Oh, I like that. I like that. Hey, appear.
Wait, wait a minute! Wait a minute! The, uh, who's in charge of the erection is the engineer. He's in charge of the drawing only.
Ah, okay. But still, you know, connected.
<laughs> Oh, yeah.
All right, very good.
Oh, he's how young?
Tagalog na lang. Ano?
Ilang taon, Toy?
Ilang taong ka?
Eh, twenty-nine.
Ay, naku naman.
twenty-nine. Oh, Isabel, tanungin mo kung meron siyang special someone.
Gusto ko yan, twenty-nine. Oh! Oh.
Wa- Wala pa. Wala pa.
Oh, wala pa. Ibig sabihin, gusto magkaroon.
Sandali, at twenty-nine, wala pa.
Oh.
Pare.
Dalawa lang ibig sabihin niya.
Kaya pare, kinakabahan ako sa'yo. <laughs> Pare, iba na ngayon ang panahon.
Ah. Hoy, sandali lang.
At least, hey, Sabel, at least I know he's a real man.
Patunayan, sandali lang. Oh.
Hey, let me ask you, uh, how young are you?
<laughs> May ubo?
Diyos ko, ayaw mo, tapos nilunok.
May ubo. Kasi nga, wala naman daw tinik. Pwedeng lunukin.
Uh, how young? Uh, uh, don't look at me that way.
Naku, bakla.
How young are you? Bobo talaga, te.
Ano yun?
<laughs> Oo, parang, parang nagmumotor ata to. <laughs> How young are you? Uh, I mean, what's...
forty-three.
Oh my God, it doesn't show.
Alam mo? Oh, really?
Oh, me, I'm eighteen.
Ay, naku, lokohan na to. <laughs> Do you believe that she's eighteen?
Of course.
Oh, naku. Wala. Sige, lokohan na itong malaki. Tigilan na natin to.
Sandali. Do you,
Bakla ngayon pa lang, niloloko ka na, sinungaling, di ba?
do you have a Girlfriend or a wife?
A girlfriend.
Oh, is she the girl beside you a while ago?
Yeah, that's right.
Tumayo nga yung girlfriend.
Ah.
Asan?
Maganda, maganda kumpara sa atin.
Oo, nakita ko kanina yung girlfriend. Ayan, oh. Wow, ang ganda.
Ate, ate, tayo pa. Tayo. Hindi kita nakita.
Ay, hindi nakatayo na, Doris. Ano ka ba?
<laughs> Nakatayo na ba? Oh, anyway, I'm not the jealous type. But I guess you really love that girl.
Ikaw pa talaga magsiselos, ha?
<laughs> Oh, anyway, we would like to thank you for being with us.
Oo nga.
Uh, whatever happens here and later, <laughs> I'm hoping. <laughs>
Still.
Nag-ho-hope. Yan, te, delikado ka dyan, te. <laughs> Grabe, malalason ka.
Hoy, sandali lang.
Ha?
Yan, may asawa.
Bakit? Ah.
Oh, ito, walang girlfriend.
Hoy, girlfriend lang to.
Free.
Ma eh, how many months have you been together?
Oh,
Since November.
Since November, ilang buwan pa lang, maghiwalay pa yan, te.
sa bagay, may point ka dyan. Basta ako, wala akong kaagaw dito. Ano ka nga ulit?
Ah.
Single.
Oh, kita mo, Bisaya na ngayon.
Sus, Ginoo. Santissima Trinidad.
Ay, nako, gusto ko yung mga Bisaya matitigasan dila. Masarap kausap.
Correct, correct, correct. Hindi, matatalino ang mga Bisaya.
Oo.
Dalawang alpabeto.
Paano nga yun? May nakausap ka, di ba?
O, nagsis na ang Bisaya nagsimula yun sa E. E, B, C, D, E, F, G. Pero dalawa ang alpabeto niyan. Pero iba kasi nagsisimula sa A.
Oh.
A, B, C.
Oh, Islam! <laughs> Oy, at saka matatalino mga Bisaya.
<laughs> Hoy, Isabel, huwag ka na.
Oh, isang salita lang, isang isang word lang, pero ang daming meaning.
Talaga, oo nga.
Oo, may sariling dictionary ang mga to.
Kagaya ng, oh,
Oh, peace. Oh, sa kanila, peace, peace.
oh, oh, tranquility yun, oo.
Oh, peace, mukha. <laughs> Oh, doon sa mga subdivision, peace one, peace two, peace three.
Ano pa? Oo nga.
Pag, pag nagalit, oh, peace tea.
Ano? <laughs>
Di ba?
Oo nga. Oh, ang gawin natin, total, meron na tayong mga nakitang mga search chief. I, it seems that I, I really found my search chief, you know, with you. But since I, I, I believe that you love her and you like Maya also.
Search it, parang search. Parang Brutus.
So, let me just kiss you and give you something, okay? And then I'll give you my Etisalat number.
Ay!
<laughs> You know, uh, it's, it's uh, Dubai customary that we kiss each other two times, right?
Yes.
Okay, one on the... Oh my God, wait, wait. <laughs> Why are you so excited?
Oo, kasi nga, gusto niya ma gusto niya maetisalat ka.
<laughs> Oh, you're so handsome. Okay, kiss here.
Yes.
Te, tiba-tiba ka rito, te.
Oh, may mali siya.
Huwag ka nang umarte, hindi ka masyadong maganda.
<laughs> May bala ka talaga, ha?
One More. But, but you know what?
Naku, nakita niyo yun?
It's Filipino customary that you kiss in the middle also. <laughs> But there's the Filipina there. <laughs> Thank you so much, Michael. And you know, I, I so I so like you both.
Thank you.
<laughs> Ay, dumidila na.
Lagot ka dyan.
Thank you, thank you, thank you. O, sabi,
Oh, ano, sandali lang. Naku, basta ikaw ah. Ako naman. Gusto mo ba? Magpakalayo-layo tayo. Tumira tayo ng, tumira tayo sa malayo. Mamuhay tayo ng payak.
tama, tumira kayo sa ilalim ng lupa.
O, hindi kaya.
<laughs>
Ah, at pwede mo. Bakas naman. Tandaan mo, please be careful with my heart.
Parang ayaw, kaya kinakabahan ako sa'yo.
Hoy, sandali nga. Kikis tayo, okay lang.
Pwede na yan, kuya, mukha naman lalaki.
Saan? Saan?
Sa pisngi.
Alaga, pisngi ba yan? Ba't parang ang daming damo? Pisngi. O, sige, ka dito. Ayoko dyan. Gusto ko dito sa kabila.
Alam mo kasi sabi, hindi ka naman niya gusto, ang gusto niya si Maya.
Saan? Ah, ganun ba?
Oh, pero i-kiss mo na rin.
O.
Sige, kiss na ah.
Wa, bilang kayo!
Sandali, bakit ikaw ang kikis? Eh, ikaw ang babae. Hindi ka ba napakarot eh?
Eh, hindi kasi nga, aray ko, aray ko naman!
Kailangan.
Bakla, buong totoo yung ipin ko, teka.
Dito nga kayo sa gitna. Nakakaloka kayong dalawa. Siyempre, babae ka, siya ang hahalik sa'yo.
Hindi kasi, para dapat ako humalik, para sure ko na wala siyang gagawing masama, di siya mag-over the ano.
Ano, alam niya yan, pagka kumis siya, ma makukulong siya.
Hindi, kaya, oh, kaya nga.
Wala kay marriage certificate.
Oh, ako na, ha, basta, okay, bilang!
Ah. One! Di ba?
Oh, pinagwala ka namin yung teka.
Na, nagustuhan mo, di ba?
Sa...
Michael!
<laughs> Mamatay ka sa inggit! Ma! Oh, Mars! Oh, yung akbay para magkumpare na kami, di ba?
Oh, eh, total, nanalo ka, oh, catch.
<laughs> Oy, thank you so much! Oh, dapat ina sa'yo yan eh.
Thank you.
Bye-bye, bye-bye.
Oh, ah, na, oh, nasimplihan ka tuloy.
Sige, doon ka na sa ilalim ng speaker. Hintayin mo ako dyan, ha?
Oh, eh, total naman. Ganito rin naman ang nangyayari at alam mo namin na hindi talaga kami ang gusto nila, ha? Ladies and gentlemen, ibabalik lang po namin sa inyong lahat. Of course, ang B F F namin lahat. Ladies and gentlemen, palakpakan for Maya!
Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na Na maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana.